Good morning mga idol. Ah, meron lang akong kunting i-demo sa inyo. Ito pala yung ginamot natin mga idol. Nagkaroon siya ng ah, pagluluha sa kanyang mata. Ngayon medyo okay na siya mga idol. Ang ginagamot ko lang dito mga idol, kapag ka nagluluha yung mata niya, nilalagyan ko ng asin mga idol. Ayan o. Bago, pinapainom ko siya ng amoxicillin mga lods, yung pantao. Ito. Ito, bali, inano na natin to. Ayan o. Ilagyan natin ng tubig. Ang ginagawa ko lang dito mga idol, ah, inaano ko lang siya, hinahalo hanggang sa maging white siya. Three times a day ang pinapainom ko rito mga idol. Medyo okay na siya oh. Ay, yung mata niya wala na masyadong ano, pagluluha. Ayan. Usong-uso kasi ngayon ang sakit ng ano mga idol, kuraysa pati ano, ah, sipon, dahil sa pa-, pabago-bago ang pabago-bago yung panahon, init, ulan, nagkakaroon yung ating mga sisiw ng ah, pagluluha sa mata. Kaya ito pinapatakan ko ngayon mga idol. Ito yung drops na ginagamit ko mga idol para para sa kanilang ano, kasi mabisa tong amoxicillin mga idol, gawa nung antibacterial kasi ito eh. Then ang sipon kasi bakterya yan. Kaya ito painumin natin mga lods. Ayan. Makikita mo kasi sa sisiw mga idol kapag ka matamlay, ibig sabihin yun masama pakiramdam. Kaya sinusubuan natin ng ano mga lods. Ayan. Bago mamaya, uulitin uli natin to mamaya mga lods, mga tanghali mga idol. Ah, ito lang mga idol, ah, pansariling kaalaman lang. Kaysa bumili tayo, eh, kaya naman natin pagka sa humid lang mga lods. Magandang klase pala tong sisiw natin mga idol, ah. Talisayin. At ito rin yung buli ko mga lods. Ito, pakita ko sa inyo yung buli ko.
Ito naman yung bully ko mga idol. three months old na siya. Ayan o. Dating may halak rin to mga idol. Nagkakasipon din yung mata niya. Ginamot ko lang din siya ng amoxicillin. Ayan mga lods. Ah, yun naman eh, pansariling kaalaman ko lang mga idol. Dahil ang amoxicillin kasi is pantao yan mga lods. Eh, di ba, pagka nagkaroon tayo ng sipon or or ubo, ah, pang antibacterial agad yung iniinom natin, reseta sa atin ng doktor. Eh, what if pa kaya kung sa manok mga idol? Ito lang din ang nagpagamot, nagpagaling sa kanya mga idol, yung ah, yung kanyang ano, amoxicillin bago ilagyan ko siya ng asin. Ayan o. Kaya magaling na magaling na yung ating bulik ngayon mga lods. Ayan o. Ah, ito lang yung nagpagaling sa mga ano. Mabisa yan mga idol sa mga kuraysa, sipon, halak. Ah, mabisa yan yung gamot na amoxicillin na yan mga lods. Kaya balik na sigla uli yung ating mga ah, mga breed na mga manok mga idol. Ano. Ah, yan lang mga lods. At isang mapagpalang umaga po at ah, yung aking itinuro ay pansariling kaalaman ko lang yan mga idol, pero mayroong mas magagaling pa naman talaga na manggagamot. Dahil marami naman tayong mga nabibiling gamot talaga, kaso nga lang medyo may kamahalan, kaya tayo pansariling kaalaman lang yung ginawa natin dahil no budget tayo mga idol eh. Ah, mapagpalang umaga mga idol, yun na po.